Bumili tayo ng heater kasi nasira yung aming heater. Ayan. Habang hinihintay natin yung mag-a-assist sa atin. Ayan. Video-video muna. Ang gaganda ng mga paninda nila. Ay, di ba? Ayan. May kinakausap pa kasi yung lalaki na alam mag-English. Kasi <clears throat> yung isa hindi niya alam mag-English, hindi ko rin alam mag-Chinese. Kaya wait natin siya. Tinignan ko na ito kahapon, yung bibilhin natin ngayon na heater. Ayan. Babayaran lang natin ngayon at saka schedule kung kailan nila i-deliver. At pa-install na natin. May extra charge, pero syempre hindi naman natin <laughs> alam ikabit yung heater, di ba? So kailan natin talaga magbayad. Ayan, tapos ko na binayaran. Kaya ito na, uwi na tayo guys. Thank you for watching. O, diba?